Quality, quality ito. Pang sinaing. Sinaing na pata. Oh, yan. Syete, giliw. Napaganda pang sticker ko. Bagong kahe, ano, kaha yata yan eh.
Bago po yan, bago, bago.
Sir Boyet. Sir Boyet, parte na yung sticker mo din eh.
Kitang-kita po din ng customer.
Oo nga.
Kaya dito ang customer.
Mamantika pa yan.
Baka mabili mo pa.
Oh, thank you. Di na kayo bibili. <laughs> Ganun kadami yan? Ah, sige. Pero patingin nga, madami kaya. Dagdagi pa.
Ilang kilo ba may isda?
Yan. Magkano rin?
40.
Lagyan na natin itong pata natin to para na magluto. Dito sa Batangas City, bawal yung plastic. Kaya puro ganyan ang itsura niya. Karne. Hugasan lang natin to. Ito yung ating kalamyas. Hugasan lang natin. Ito yung magabok. Kaya mga giliw, a-assemble na natin. Unahin natin itong kalamyas sa ilalim sahig. Yan. Ito. Karne. Sa asin. Lagyan natin yung karne pa. Tubigan lang natin ng pantay dito. Yan. Daming tubig, oh. Gigahin natin yan. Takpan na natin. That's it, mga giliw. Whew. Yung pagkagayang aawas na giliw, tanggalin lang natin na rin mga impurities na iyan. Ito, baga. Yung iba hindi nag-aalis, pero ako inaalis ko dahil yan ay mangingitim lang diya. Oh, iba-iba na, malinis-linis na. Ya, giliw, siyempre bibisitahin natin at iba na ang kulay. Oh, di ba? Iba na yung texture. Ay, may kalahating oras na nagkukulo. Oh, ha? Ay, may, oh, ay, may talagang palalambutin natin ng ina mamaya ulit. Yang giliw, siguro almost 2 hours para ito. <laughs> Ano daw? Mga 2 hours ko ito pinapalambot. Yan. Kita niyo ba? Ang quality, oh. Nagpa-fluffiness na yung kanyang mga laman-laman. Kung maamoy nyo. Ay, nako. Bango-bango talaga, mga giliw. Yan, oh, giliw. Kita nyo gaya. Oh. Yung mga pinagkukuha. Bago araw yung Yung pinakang laman, oh. Quality talaga ng mga giliw. Ito sinatawag sinaing na pata. Ay, wari ko'y ubos ang isang bandihadong kanin din eh. Kahit magsaing ka pa. Ay, ikaw, giliw. Patis na lang. Ay, talaga naman quality na. Tingnan nyo mabuti, mga giliw. Sarap. Tamisan. Kaya mga giliw, papatay na natin ito. At sayang ang patis pag iniga natin. Oh. Kuha na tayo ng... Wow! Aray mga kuko ko, aray favorite. Aray oh, gatil, kuko buto. Talaga naman giliw. Tapos ito. Ito. Quality. Ito, masasarap diyan mga giliw, oh. Tapos lalagyan natin ng patis na bahagya. Quality, quality ito. Ay, kita niyo ba kayo? Oh, giliw. Tamisan. Tapos, kakagat ka nito. Yan mga giliw, ating titikman na ito. Lagyan natin ng konting taba. Taba na may karne.